Hello mga ka-health! Welcome back sa ating channel! Isa ka rin ba sa mga magulang o taong naghahanap ng natural na solusyon laban sa bulate? Ang video na ito ay para sa iyo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga sanhi, sintomas, at mga natural na lunas na pwedeng gawin sa bahay para labanan ang bulate. Ano ang bulate? Ang bulate ay mga parasitikong bulate na maaaring manirahan sa loob ng ating katawan, partikular sa bituka. May iba't ibang uri ng bulate tulad ng una, roundworms, pangalawa, hookworms, pangatlo, tapeworms, pang-apat, pinworms. Karaniwan, ang bulate ay nakukuha sa kontaminadong pagkain, inumin o sa maruming kapaligiran. Sintomas ng bulate. Narito ang ilang karaniwang sintomas na maaaring maranasan kung may bulate sa tiyan. Matinding pananakit ng tiyan, pagkawala ng gana sa pagkain, pangangayayat, pagsusuka o pagdudumi, pangangati sa puwetan, lalo na sa gabi. Kung nararanasan mo ang mga sintomas na ito, mahalagang kumonsulta sa doktor upang matiyak ang tamang diagnosis. Bakit mahalaga ang natural na lunas? Bagamat may mga synthetic medicines laban sa bulate, ang mga natural na lunas ay mas ligtas, abot kaya, at walang masyadong side effects. Bukod pa rito, maaari rin itong makatulong sa pagpapalakas ng immune system. Natural na lunas laban sa bulate. Una, bawang. Ang bawang ay isa sa pinakakilalang natural na lunas laban sa bulate. May taglay itong antibacterial at antiparasitic properties. Narito kung paano gamitin. Durugin ang dalawang butil ng bawang at kainin ito ng hilaw. Maaari rin itong ihalo sa gatas at inumin tuwing umaga. Pangalawa, luya. Ang luya ay may anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapalabas ng bulate mula sa katawan. Paraan ng paggamit: pakuluan ang hiniwang luya sa isang tasa ng tubig. Inumin ito ng tatlong beses sa isang araw. Pangatlo, papaya. Ang hilaw na papaya at ang buto nito ay mabisang panlaban sa bulate. Narito ang paraan. Durugin ang buto ng papaya at ihalo sa isang kutsarang honey.
Inumin ito tuwing umaga bago mag-almusal. Pang-apat, kalabasa. Ang buto ng kalabasa ay may taglay na cucurbitacin na nakakapagparalisa ng bulate. Paraan ng paggamit, durugin ang isang tasang buto ng kalabasa. Haluin ito sa tubig o gatas at inumin. Panglima, kamatis na may asin. Ang kamatis na may asin ay nakakatulong sa pagtanggal ng bulate sa bituka. Kainin ang hilaw na kamatis tuwing umaga, lagyan ng konting asin. Pang-anim, coconut oil. Ang virgin coconut oil ay may antimicrobial properties na maaaring makatulong sa paglaban sa bulate. Paraan ng paggamit, uminom ng isang kutsara ng coconut oil tuwing umaga. Paano maiiwasan ang bulate? Siyempre, mas mabuti ang prevention kaysa sa cure. Narito ang ilang tips para maiwasan ang bulate. Una, laging maghugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo. Pangalawa, siguraduhing malinis ang pagkain at tubig na iniinom. Pangatlo, iwasan ang pagkain ng hilaw o hindi lutong karne. Pang-apat, panatilihing malinis ang paligid. Paalala mula sa eksperto. Bagamat ang mga natural na lunas ay makakatulong, mahalaga pa rin ang gabay ng isang doktor, lalo na kung malala na ang kaso ng impeksyon sa bulate. Ang tamang kombinasyon ng natural na lunas at medikal na paggamot ay maaaring magbigay ng pinakamabisang resulta. Ayan mga ka-health, natutunan natin ang iba't ibang paraan para labanan ang bulate gamit ang natural na lunas. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung may tanong o karagdagang tips, huwag mahiyang mag-comment sa baba. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito para mas maraming makaalam ng natural na solusyon laban sa bulate. Hanggang sa muli mga ka-health, stay healthy and safe!